Mga barya na milyon ang halaga? Totoo nga ba? Sa videong ito ay ating pag-uusapan ang mga rare at natatanging barya o coins na posibleng mayroon ka nito at makapagpabago ng iyong buhay. Simulan mo nang maghalukay sa iyong pitaka o wallet. Tanungin mo na din ang iyong lolo at lola dahil maaaring isa sa mga baryang narito sa aming listahan ay hindi mo namamalayang naitago mo pala. Kaya't, simulan na natin. Ngunit bago yan, kung bago ka pa lang dito sa ating channel at interesado ka sa ganitong mga content na tumatalakay sa siyensya, discovery, conspiracy, kakaibang pangyayari, katatakutan at iba pa, ay pakipindot mo na din ang subscribe at bell button para lagi kang updated sa mga future uploads ko. Maraming salamat po. 1971 1 peso coin. Isang natatanging barya dito sa Pilipinas ang sa kasalukuyan ay pinag-uusapan at sinasabing milyon ang halaga ayon sa mga coin collector. At ito nga ay ang 1971 1 peso coin. Ayon sa sabi-sabi, tinatantyang 100 lamang nito ang ginawa na kabilang sa US Philippine Monetary System. Sa katunayan, ang 1971 1 peso coin ay na-feature na din sa programang KMJS at batay sa opinyon ng mga kolektor, maaaring ang isa nito ay nagkakahalaga lang naman ng 1 million pesos depende sa klase nito. Gayunpaman, hindi naman ito kinikilala ng Bangko Sentral ng Pilipinas at sinasabing ang 1971 1 peso coin ay produkto lamang ng imahinasyon ng madla at wala di umanong 1 peso coin na inilabas noong taong 1971. Subalit, ang misteryong ito ay lalong nagpapataas sa value ng nasabing barya. 1792 Birch Cent. Ang 1792 Birch Cent ay siya lang namang kauna-unahang naging prototype para sa first US cent at ang lahat ng mga ito ay kinumisyon ng Amerikanong bayani na si Thomas Jefferson. Sa sobrang rare ng coin na ito, tinatantyang 10 piraso lamang ang nagawa bilang umpisa ng pagkatatag ng US Mint noong 1792. Makikita sa coin na ito ang engraved image ni Lady Liberty at may katagang Liberty Parent of Science and Industry.
Ang 1792 Birch Cent ay parte lang naman ng penny collection na tinatawag na Archangel o yung mga sinaunang coins na ginawa ng US. Nabenta sa isang auction sa Florida ang isa nito sa halagang 2.6 million US dollars o sa pera natin ay tumataginting na 131,344,200 pesos bilang highest bid. 1894 S. Barber Dime. Taong 1894, gumawa ang San Francisco Mint ng 24 copies ng baryang ito. Walang nakakaalam kung bakit ganito kakonting piraso lang ang minanufacture nila. May ibang claims na hindi umano intensyon na i-circulate ang nasabing barya, kundi gawing panregalo lamang o memorabilia ng superintendent ng San Francisco Mint sa mga importanteng bankers. Dahil sa pagkamisteryoso ng nasabing barya, isa ito sa maituturing na most valued coin sa buong mundo. Nabenta ang isa sa mga 1894 S. Barber Dime noong 2016 para sa tumataginting na 100 million pesos. Sunod sa ating listahan ay ang mga engraved coins. Normal sa mga barya ang flat at mayroong mga naka-engrave na images or phrases. Pero ibahin mo ang baryang ito dahil ito ay mayroong kakaiba at natatanging mekanismo na walang katulad sa anumang barya sa mundo. Ang mga rare coins na ito ay obra ng Russian coin engraver na si Roman Buten. Lalong nagiging mataas ang presyo ng mga coins na ito dahil sa kanilang kakaibang mekanismo. Bawat isa sa kanila ay walang katulad na siyang dumadagdag sa collector value nito. Ang isang customized coin ay naglalaro sa presyong hindi bababa sa 800,000 pesos. Liberty Head Nickel. Ang Liberty Head Nickel ay kilala din sa tawag na V-Nickel dahil sa malaking letter V na nasa reverse side nito. Ito ay isang American 5 centavo coin. Ayon sa tala, 5 kopya lang ng coin na ito ang ginawa. Ito ay dinisenyo ni Charles E. Barber, ang pang-anim na coin engraver ng United States Mint. Ang pinakamagandang kondisyon na 1913 Liberty Head Nickel ay nabenta sa isang auction noong May 2007 sa halagang 5 million US dollars o tumataginting na 252,582,500 pesos. Hindi lang sa pagiging rare ang dahilan kung bakit ganito na lang kataas ang halaga ng baryang ito, kundi ito di umano ang simbolo ng pagbangon ng US noong panahon ng 1930 Global Depression.
Big Maple Leaf. Ang Big Maple Leaf coin o kilala din sa tawag na 1 million Canadian Gold Coin ay isang klase ng barya na mayroong timbang na 100 kilograms. Sinasabing 6 na piraso lamang ng baryang ito ang ginawa ng Royal Canadian Mint noong taong 2007. Ang isang Big Maple Leaf coin ay mayroong kapal na 2.8 cm, samantalang 50 cm naman ang diametro nito. Ito ay mabigat at talagang milyones ang halaga dahil ito ay gawa lang naman sa purong ginto. As of 2017, umabot ng 4 million US dollars o 202,192,000 pesos ang halaga ng isang coin na ito. Dahil sa malaking market value nito, ang isa sa mga Big Maple Leaf ay ninakaw noong March 2017 sa Berlin Museum. 1933 Double Eagle. Ito ay isang US $20 coin. Ayon sa tala, 445,500 na piraso ng baryang ito ang na-mint noong taong 1933. Subalit hindi ito napunta sa sirkulasyon. Dahil sa hakbang ng Amerika para labanan ang 1930s General Bank Crisis, nag-issue ng executive order ang nooy presidente ng Amerika na si Franklin Roosevelt na lahat ng gold coins, gold bullions at gold certificates sa loob ng bansa ay kakailanganing i-melt o tunawin. Dahil dito, noong taong 1934, naisabatas ang Gold Reserve Act, kung kaya't lahat ng Double Eagle coins ay dapat matunaw. Gayunpaman, 20 piraso ng baryang ito ay naisalba sa tangkang pagtunaw dahil ito ay ninakaw at binenta sa mga kolektor. Na-recover naman ng Secret Service ang 9 sa mga ito, samantalang ang isa ay napasakamay ng nooy hari ng Egypt na si King Farouk. Noong 2002, nabenta ang isa sa mga natitirang barya sa isang auction sa halagang 375 million pesos. Brasher Doubloon 1787. Ito ang pinakaunang gold coin na ginawa para sa US. Ito ay ginawa ng New York State goldsmith na si Ephraim Brasher noong 1787. Makasaysayan din ang coin na ito sapagkat naging paksa din ito sa nobela ni Raymond Chandler na The High Window, na kalaunan ay ginawa ng pelikula na The Brasher Doubloon na ipinalabas noong taong 1947. Noong January 12, 2005, nabenta sa US coin auction ang tatlong Brasher Doubloon sa halagang 2,415,000 US dollars o sa pera natin ay tumataginting na 121,571,727.90 pesos.
St. Gaudens Double Eagle. Ang St. Gaudens Double Eagle ay isang $20 US coin na ginawa ng United States Mint noong taong 1907. Ito ay ipinangalan sa designer at sculptor nito na si Augustus St. Gaudens. Noong 1904, ipinag-utos ng nooy presidente na si Theodore Roosevelt na pagandahin ang mga disenyo ng US coins. Mapalad na napili para sa trabaho ang baguhang iskulptor na si St. Gaudens at kasama ng US Mint Chief Engraver na si Charles E. Barber, kinikilala bilang most beautiful coin in US history ang St. Gaudens Double Eagle. Sa katunayan, noong taong 2002, nabenta ang isa sa mga ito sa halagang 382,083,580 pesos. Flowing Hair Silver Copper Dollar. Ito ang first dollar coin na inisyu ng United States Federal Government. Ito ay na-mint noong 1794 at 1795. Binase nila ang sukat at bigat nito sa Spanish dollar. Sa kasaysayan, itinuturing ito na isa sa pinakamahalaga at rarest coin ng Amerika.
It's the world's most expensive coin.
Noong 2013, nabenta ang isa sa mga flowing hair dollar coins para sa halagang 500 million pesos at ito ang pinakamahal na barya na nabenta sa kasaysayan. Ikaw kaibigan, mayroon ka bang itinatagong barya dyan? Baka isa sa mga iyan ay nasa aming listahan. O baka may barya ka dyan na walang katulad. Ipacheck mo na yan sa mga coin collectors. At malay natin, iyan ang susi sa iyong pagyaman. Again, this is Bright Owl PH. Please don't forget to subscribe and see you on my next video. Peace out.